Sa mga mommies naman po natin, additional information lang po na each bottle of Yakult has 8 billion live lactic casei bacillus paracasei strain Shirota or LCS. Yung sinabi ko pong pangalan, yun po yung pangalan ng good bacteria na meron po ang bawat bote ng Yakult. Okay, so ang isang bote po ng Yakult ay may sukat po na 80 ml. Okay, sa loob po ng isang bote ng Yakult, meron po siyang 8 billion, hindi po million na, billion na good bacteria. So nakita nyo ba, kids? Nakita nyo ba yung mga ninjas dito sa TV? Alam nyo ba, kids, na hindi lang nakikita ng inyong mga mata, pero sa isang bote ng Yakult, napakarami nila at pag ininom nyo sila, mas dumadami pa sila sa loob ng inyong mga bituka. Nagkakaintindihan po ba? Gaya po ng sinabing mga benefits ni Ate Kat kanina, ni Ma'am Kat, nakakatulong siya para tayo ay makaiwas sa iba't ibang klase ng sakit. Tandaan po na ang Yakult isang probiotic drinks, ibig sabihin may live microorganism na makakatulong hindi lang sa ating digestive system, kundi sa ating pangkalahatang kalusugan. Okay? Ang Yakult po, bukod sa siya po ay merong 8 billion na live lactic casei bacillus paracasei strain Shirota, additional information lang na ang Yakult po hindi po dito sa Pilipinas na-discover. Saan po ba siya na-discover? Sa bansang Japan. Okay? Ang naka-discover, makinig mga mami sa magkakaroon tayo ng question and answer. Okay? Portion. Para masaya. Pati sa mga kids. Ready na ba kayo mamaya tanongin ni Ate Cheryl? Nakinig at nanood kayo mabuti ng film, tama? O sige, magtatanong din kami later mamaya dun sa film na pinanood nyo, ha? Yan. So, ang nakadiscover po ng good bacteria na meron ang Yakult, mga parents, ay si Dr. Minoru Shirota. Isa po siyang Japanese scientist. Na-inspired po siya na mag-discover ng ganito pong klase ng inumin. Gawa nga po na nagkaroon po noon sa Japan ng sakit at mostly po nang na-target po nito ay yung tiyan ng mga bata or yung digestive tract ng mga bata. Sige, mommies, ano po ba yung ginagamit nating gamot nung sinaunang panahon, nung ating mga ninuno? Yakult agad? Na-discover na agad yon? Okay, yun po yung mga halamang gamot or yung mga herbal medicine po. Meron na rin naman po nung mga gamot, pero dahil nga po nung panahon ni Dr. Shirota, hindi pa po ganun kayaman yung bansang Japan. Okay? So, hindi lahat may kakayahang makabili ng Gamot. At dumadating yung panahon, yung mga bakterya sa ating katawan, sa ating paligid ay lumalakas din. Kaya kailangan po talaga, hindi naman natin inaano na mag-take ng medicine kasi as much as possible nga po, sana iwasan. Pero kaya nga po na-discover ang Yakult, hindi para i-treat, hindi gamutin yung sakit, kundi i-prevent. Di ba? Ano nga po yung quotation na yon, mga mamis? Prevention of illness is better than its cure. Isa yan sa Shirotaism or yung pinaparating ni Dr. Minoru Shirota po para sa kanya pong mga consumer. Ano pa po ba? Okay. Gusto din po ni Dr. Minoru Shirota na abot kaya pong halaga yung produkto. Magkano po ba ang Yakult sa inyo dinideliver ni ate? Dito magkakaalaman tayo dito. Teka lang. Magkano?
10 pesos po.
Okay. Kilala niyo po ba si Ate Rosalina? Rosalinda? Rosalinda? Sino nakakilala kay Ate Rosalinda? Bumibili ba kayo sa kanya ng Yakult? Okay. Siya po, yung tinatawag po nating or naming Yakult Lady. So, hindi po siya sasabihin nagtitinda ng Yakult, tindera ng Yakult. Hindi po. Isa po siyang, anong tawag kids, parents? Yakult Lady. So, kung ano po yung kaya naming i-discuss sa harapan ninyo, sila po, bago maging Yakult Lady, kailangan po nilang makapasa sa mga seminars and examinations. So, hindi lang din po sila basta-basta. Okay? And mini-make sure po namin na yung apparel nila, yung itsura nila is maganda sa paningin ng mga consumer. Kasi po, ang produkto po namin ay regarding po sa health. Kaya kailangan, paano po kayo pagkakatiwalaan ng customer kung hindi po maayos yung ating itsura? Tama po ba? Ayan. And alam nyo po ba na sila po ay responsible mag-deliver? Hindi lang po nyo sila bibilhan sa labas ng daycare or ng mga eskwelahan or sa kalsada, ha? Okay, lalo na po sa mga parents, pwede nyo pong kausapin ang aming Yakult Lady na si Ate Rosalinda na naka-assign dito po sa inyong area para po sa bahay po nila kayo madelivera ng Yakult. Sila po ay design talaga na mag-deliver sa inyong mga bahay. Hindi sa tindahan, ha? Hindi po sila pwedeng mag-deliver sa tindahan kasi merong particular na tao na nagdi-deliver po sa tindahan at sa mga grocery stores.
Okay? So, pwede niyo pong kuhain yung number ni Ate Rosalinda. Sabihan niyo siya kung kailan niyo gusto magpa-deliver sa mga bahay niyo. Di-deliveran niya po kayo. Okay? Kung on the spot, makita niyo siya somewhere, pwede naman din po. Pero kung gusto niyo, tinatamad kayo mag-grocery, siya na lang po yung pupunta sa inyo. Kakaintindihan po? Okay. Malapit na tayo mag-question and answer. Meron po kaming dalawang variant ng Yakult and dalawang packaging, parents. Kasi po may nagsasabi na yung, meron ka pong sample ng isang packaging. Yan. Papakita ko lang po sa inyo yung packaging ng Yakult na kay Ate Rosalinda nyo lang makikita, hindi sa grocery stores. Hindi rin nyo dapat siya makikita sa tindahan. Okay? Kasi mayayari si Ate Rosalinda pag nag-deliver siya sa tindahan. Ayan. So, nakikita nyo po ba yung packaging? Okay. So, sabi ko nga po, meron po kaming dalawang packaging. Ang daming nagsasabi palagi na yung gantong packaging daw po ay fake. Hindi po. Okay? So, design po yung packaging na yan na tinatawag na clear packaging para ma-tear apart. Ma-deliver pa isa-isa sa consumer. Nagkakaintindihan po? Hindi po siya fake ha. Kaya nga po meron kaming Yakult Lady para sila po yung magdi-deliver ng product. Design lang po yung clear packaging para matingi-tingi nyo pong mabili. Nagkakaintindihan po? Yung pangalawang packaging po, yun po yung nakikita nyo sa mga convenience store and grocery stores. Yun po yung barcoded packaging. Bakit po barcoded? Doon po ini-scan yung price ng product and at the same time, hindi nyo po siya pwedeng tingi-tingi bilhin. Okay, so ano po yung dalawang packaging? Yung sa grocery store, sa convenience store is yung barcoded packaging, and sa aming mga Yakult Lady, yun po yung tinatawag na clear packaging. Okay, ano po yung dalawang variant? May nakainom na po ba dito ng Yakult Light? Yung color blue. Okay, yung hawak ni ate kanina na Yakult, yun po yung pamimigay namin sa inyo. Yun po yung Yakult Original. And yung isa pong variant is Yakult Light. Okay, lilinawin ko lang po, variant, hindi po flavor, ha? Wala po kaming ibang, I mean, tayong flavor dito sa Pilipinas. Ang difference lang po ng dalawa ay yung calorie content. Okay? Tingnan natin kung may makakasagot na parents mamaya, ma'am. Ang calorie content na meron po yung kulay pula or yung Yakult Original is 60 kilocalories.
Ayan na, mukhang ready na si Ma'am. Okay. Yung Yakult Light naman po, meron lang po siyang 45 kilocalories. Okay? <laughs> Parang ko, nagte-take down notes pa. Ayan. At, syempre po, dahil nga po mga bata, usually po yung umiinom ng Yakult, baka isipin nyo po na para sa bata lang yung produkto. Hindi po, ha? Ang Yakult po, pwede na pong ipainom sa ilang buwan po ba nag-i-start magpakain ang mga nanay? Okay. 6 months old na baby, pwede nyo na po siyang patikimin ng Yakult. At ang gagamitin nyo po ay medicine dropper or kutsarita kung kaya na nilang sipsipin. Hindi nyo po necessaryng ipaubos yung isang bote kasi ipapakilala lang po natin siya or yung good bacteria na meron ang Yakult sa sistema ng bata. At syempre, anong una nyong gagawin? Once na na-digest po ng bata, titignan nyo po yung dumi. Okay? Kasi meron din po kasing mga cases like, familiar po ba kayo sa lactose intolerance? Yan. Meron po kasing mga bata na hindi agad nalalaman ng parents na may ganun silang kaso. Yun po kasi yung, ano ba yun, no? Merong system, oo, na hindi nakaka-digest po ng dairy products. All dairy products, ha? Eh, di ba po ang Yakult, meron po siyang milk, but yung milk po na meron ang Yakult ay skim milk. Yung skim milk po, madali po yung nadadigest ng ating sistema. Kaya, kahit po may mga customer kami na may lactose intolerant, hindi daw po sila naaapektuhan ng pag-inom ng Yakult kahit may gatas po ito. Okay? And saan po ba matatagpuan ang factory ng Yakult dito sa Pilipinas? Sa Barrio Makiling, Calamba, Laguna po. Okay. At kailan po nagkaroon ng Yakult sa Pilipinas? Noong 1978. Okay. So, syempre, para hindi naman masayang ang effort ni Sir Epi. Sir Epi, do you have any additional information po na sasabihin ba sa audience natin? <laughs> Wala na, wala na daw. Okay, sige, Ma'am Kat. Start na tayo question and answer. Sige. Para po, mamimigay.
O, game na tayo. Game tayo.